Sa gagawing balagtasan. Palakpak naman po dyan. Narito ang dalawang insektong sakdal kong umibig. Ang problema nga lamang iisa ang iniibig. Narito si Kampupot na nag-iisa sa daigdig, kaya't ang dalawa'y hindi maiwasang magkaniig. Narito si Bubuyog na nagmula pa sa kung saan, nang dahil kay Kampupot World Trade Center ay napuntahan. Kaya't labis lubos-lubos ang nadaramang kasiyahan ng insektong itong sa tiyagay hindi mapapantayan. Narito naman si Paruparo na tubo sa Bulacan. Kilala ng lahat bilang makata ng bayan. Mula pa raw pagkabata'y Kampupot na ang inihirang. Ibig niyang tawaging Pepitong Matimtiman. Magsalita kayo at inyong ipaliwanag. Ubod ng lungkot na inyong dinanas. Saan at paano ninyo napagmalas na ito ang siya ninyong hinahanap?
Sa isang malungkot at ulilang hardin, ang binhi ng isang halamay.
Pag-ibig na wagas at sinunukal ato sa lilim nitong nagmamahal at sa kata...
Uy, teka, teka, teka! Uy, teka! Ano ba?
Sabi mo magsalita kami.
Oo nga.
Oo nga, no, sinabi ko pala yun ah. O, mauna ka, sige.
O, sige.
Mauna ka raw.
Sa isang malungkot at ulilang hardin, ang binhi ng isang halamay sumupling. At sa aking butas na tahanan namin, ay kasabay akong isinisilang din. Nang iyang halamay lumaki umunlad, ay umunlad din akong tumibay ang pakpak. At nang sa aking butas ay makalipad, ang unang hinagkay, katabing bulaklak.
Lasang bagoong!
Sa talulot niya, unang isinangla, tamis ng aking halik na sariwa. At sa aking bulong na matalinhaga, ay napamukadkad ko ang kanyang sanghaya. Nang nabukadkad na ang kanyang sanghaya, sa araw at gabi, ako'y nagtatanod, langgam at tutubing tumabo sa ubod, sa panibugo ko'y aking tinatapos.
Ginagawa. Sige.
Mamaya, mamaya. Luksang paru-paro, Kampupot na iyan, iyan ang aking langit, pag-asa at buhay.
Yan ang aking langit, pag-asa at buhay. Sa aking bulong na katamis-tamisan, bulong ng hininga.
Hindi mangyayaring sa isang bulaklak, kapwa mapaloob ang dalawang palad. Kung ikaw at ako ay kanyang tinanggap, nagkasagi sana ang kalitang pakpak.
Babaliin ko.
Ikaw ay bubuyog sa urang sumilang, nang makalabas kay sa kamoy nagkan. Ako'y lumabas sa kanya ring tangkay. Sino ang malapit sa pagliligawan? Una muna akong nag-uot sa sanga, nabalot ng sapot ng pagkaulila.
Nasa ba?
Kaya ano?
Nang buksan ng Diyos siya ring mga mata, bulot dahon namin ay magkasama na. Sa talulot niya, kung may dumadaloy na patak ng hamog, aking iniinom. Sa dahon din yan ako nagkakanlong. Sa init ng araw sa buong maghapon. Paano ang siya ay pagkakamalan sa kami lumaki sa isang tangkay? Kaya nga't kung ako'y sa kanya nabuhay, ibig ko rin namang sa kanya mamatay.
Huwag kang matuwa pagkat kaniig niya ring bulaklak, inaaring langit, pagkatantuin mo sa ngalan ng pag-ibig, malayo matibig, malayo pa rin.
Gaya Malayo pa rin.
Malayo matibig, daig ang malapit. Saka ang sabi mo, sa mutyang Kampupot, nakikiinom ka ng patak ng hamog, kakaunting biyaya na bigay ng Diyos.
Ano?
Tapang ng hiya mo, ikaw ang lumagok. Ika'y isang uod, bulo ang iyong taglay, sa isang halamay, lason at kamatayan. Ako ay isang bubuyog, ang dala ko'y buhay, bulong ng hiningang
Baho naman, baho.
Baho ba?
mabaho, bulong ng hiningang katamis-tamisan.
Baho ba?
Ako ang malapit nga ay napipintasan mo. Ikaw na malayo naman kay paano. Dalaw ka ng dalaw, hindi mo naiino ay ubos na pala ang iyong sabaw. Bubuyog na laging may ingay at bulong ay nakayayamot saan man pumaron.
Oh, oh,
At ang katawan mo ay mayroong karayom.
oh.
Paano ka lalapit, di naduro tuloy? Hindi ka humahalik sa mga bulaklak. Talbos ng kamote ang siya mong liyag. At ang mga bintana ay iyong binubutas. Doon ang buhay mo. Bubuyog na sukab.
Kundi
Hindi pa ako tapos. Upo.
Po, po, po.
Ikaw ay bubuyog. Ako'y paru-paro. Yaong mga bulong ay naririnig ko. Kung dinig ng lahat ang panambitan mo, hiya ni Kampupot, ayaw na sa iyo.
Kung di maiibig ang nakikiusap, lalo na tahimik, natatapat-tapat. Kung sa pagsasalita'y di magtamong palad, lalo na ang dumong di makapangusap.
Lilipad-lipad ka at napayaot dito. Pasagilang bingit, patanaw tao, pagligaw matanda. Sa panahong ito, pagtatawanan ka ng nililigawan mo.
Matanda na raw.
Hoy! Ay, sino matanda?
Ipagpaumanhin po ang aking katabilan. Ang inyo po palang datingan, Daniel Padilla yan.
Ah, sige, sige. Teka! Wala na si Daniel Padilla!
Sa kasino?
Si Alden!
Sa kasino?
Love niya si Catherine.
Ah, ang iyo po palang datingan ay Alden Richards yan.
Sige, tuloy.
Ika'y isang uod, ako'y paru-paro. Nilangka sa tangkay, ako ay sa bakod. Ngunit saang panig nitong San Sinukob nakakatuwaan ang pares mong uod? Sa kabaro-baro, para malaman mo, sa mulat mula pa'y di kayo minamahal, panyong panali ng ika'y takpan.
Ano?
Ikaw na ang may sabing, may lason kang taglay.
Ganyan ang hinalang namugad sa dibdib. Pagkat napaligaw ang aking pangmasid, hindi palalasot dagta ng pag-ibig ang sa aking panyo'y kanyang iniibig.
Pagkataksil ka, aking si Kampupot, siya ang bulaklak ko sa tabi ng bakod.
Kung ako'y dinayat, ikaw ang tatawa sa taglay kong bulay nilason na kita.
Pagkataksil ka, nagtatago ka ba nga sa ilalim ng mga dahon?
Siya ay bulaklak ko sa tabi ng bakod.
Sige! Akin si Kampupot!
Akin siya! Huwag mong buhatin!
Akin si Kampupot!
Tigil!
Akin! Ah!
Tigil nga kayo! Tigil!
Akin ka!
Tigil na bubuyog! Tigil na paru-paro! Inyo nang lubayan itong si Catherine!
Ah.
Yamang di malaman ang may-ari nito! Kampupot na yan! Paghatian ninyo!
Hahatiin!
Oo, hatiin!
Kung hahatiin din lamang ang aking kampupot sa kay paru-paro, ibigay na kaysa ang aking bulaklak ang siyang malaga.
Kung hahatiin po'y, ayaw ko rin naman.
Daya-daya.
Pagkat pati ako'y kusang mamamatay, kabiyak na kampupot, aanhin ko yan. O buo, o wala, ngunit akin lamang.
Akin nga.
Maging si Solomon kilabot sa dunong ay masisira sa kanyang paghatol. Kapwa nagnanais, kapwa naghahabol, ngunit kung hahatiin, kapwa tumututol. Ipahintulot po sa mutyang narito, na siyang kampupot sabihin kung sino. Kung sino ang siyang bibigyan ng oo, kung si Bubuyog ba, o si Paru-Paro.
Ang kasintahan ko'y ang luha ng langit, ang araw, ang buwan, sa gabing tahimik. Si Bubuyog po't Paru-parong Bukid, kapwa ko po sila. Hindi iniibig.
Sino?
Halika na, Catherine.
Ano?
Nasa'yo na ang lahat.
Ay,
Akin yan!
akin.